Luka first game nga sa Lakers talagang hindi nag-disappoint at nakakatakot na talaga ang Lakers offense, hindi nga kinaya ng Utah Jazz at si LeBron abay ganado nga sa labang ito, elite defense pang ginawa at high pagtapos. Ito na nga ang pinakahihintay ng buong N B A, Luka Doncic Lakers debut. Tatapatan nga sila ng Utah Jazz sa kanilang home court. At si LeBron showing support sa kanyang bagong teammate at ang Mavs legend Dirk Nowitzki is in attendance mga idol. Well, start agad tayo in the first quarter, LeBron at Luka pinakita agad ang playmaking skills nila. Jaxson Hayes ngang nakinabang dyan, kinikilig nga siya at parang excited. At ang first shot dito ni Luka Doncic as a Laker ay nagmintis nga. Pero sa second attempt niya naman ay basket na yan at signature niya pang ginawa niya, step back three-pointer, napangiti dyan si Luka. Then after niya nitong si LeBron naman ang gumawa and back-to-back mid-range jumpers. Tapos si Luka, ang kanya namang second basket ay nakuha niya after ng offensive rebound dito. And after seven minutes ay inupo na nga itong ang bagong duo ng Lakers na Bronchic nga daw ang nickname sabi ng mga fans. Pero ang Utah Jazz naman dito kahit papano ay hindi nagpapasindak sa Lakers at kahit papano ay nakadikit nga sila sa laban. Kaso sa last minutes naman ay itong si Austin Reaves at Gabe Vincent ang nagpakitang gilas dito. Tas nung bumalik si LeBron, abay binaon niya nga lalo ang Utah Jazz. Score natin thirty-seven to twenty-five after twelve minutes at mukhang talagang ganado si LeBron James, naglalaro din ang elite defense. Second quarter natin, LeBron James continues to show off his skills. Tinirahan pang shot blocker dito on his face at itong si Reaves consistent din ang pagtulong. eighteen point lead na nga sila. Tapos ang nakakatakot dito ay ito namang si Luka Doncic ang pumasok matapos nang umupo itong si LeBron at ginawa niya na ngang twenty-one points ang lamang nila after ng kanyang great assist kay Rui. And after nyan ay siya naman mga idol, Dirk fade away ang ginawa tapos tinitigan pa ang Jazz bench. At halata rin dito mga idol na medyo nangangapa pa ang Lakers team sa kanilang bagong offense. Hindi pa nga ganun kasmooth ang takbo pero twenty plus points pa din ang lamang nila. Tapos ang first assist ni Luka kay LeBron, outlet pass, Doncic first play together. At grabe nga ang opensa ng Lakers mga idol, seventy-two points ang iniscore laban nga sa forty-seven points ng Utah Jazz after two quarters. At sa ating third quarter, abay perfect play ng Lakers, alley-oop ni Luka kay Jaxson Hayes. Tapos sumunod na possession, si LeBron naman ang nag-assist kay Hayes. Quick four points nga yan. Then sumunod na possession and one play ni Luka Doncic. At talagang unstoppable nga ang Lakers offense dito, tinatawanan na lang sila ng Lakers players, thirty-two point lead na sila. Sumubok na pumalag sina Clarkson at ang Utah pero too much talaga ang Lakers offense para sa kanilang defense. Tapos sa last minutes nga nating third quarter, pag-upo ni Luka, abay si LeBron naman ang gumawa sa Lakers offense at tinapos niya nga ang quarter na may twenty-five point lead ang Lakers at grabe ngang one hundred points ang tinala ng Lakers in just three quarters. At dito nga sa ating first quarter, abay pinalaro pa nga si LeBron kaso nadali nga mga idol at balik tuloy sa locker room. And for the rest of the fourth quarter, basically garbage time na nga lang ito, pinahinga na rin itong si Luka Doncic at ang Lakers inalagaan na lang ang kanilang malaking kalamangan. What a great debut nga hindi lamang para kay Luka Doncic pati na rin sa bagong Lakers team.